guys, welcome to my channel guys right? uh, ayusin ko yung ano sa uh, sa ibon ibon na yan sira yung aso bahay niya ayusin ko nagagyan ko ng mga anak ito ko

I w o n your side you never look I'm o missing you plenty t i to o u go 나가 너 다시 못볼것 같아 내게 잡아와줘 어서 내게 e e d you I v e you b a b <laughs> <laughs> I need you to <laughs> <laughs> I need you to <laughs> I need you more, baby. Just to Just my eyes, <speaking> <laughs> <I'm so tired. peacely>

I <laughs> do

I'm missing you, p a h o a r t e y t s e t h e y o u r h a d m i t y g o u I need you. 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 I n e e y o I n e I need you. I e e d y o I n e e e e I n e I need you. I need e e I n e u Aí você vai ter uma boboda. Ayan. sa ibon, guys. Kompleto na siya. Yan. ayos na ang bahay sa ibon. na. Ayos na siya. Ayan. So, ngayon, aayosin natin. Tapos na, guys. Tapos na. Ayan, doon si Poco. Ando rin yung Ando rin yung ibon Papasok na lang yan siya dyan hey Guys Bye bye Tapos na, na Aking ending ko Tapos ko na inayas yung ano Don't forget to subscribe my channel guys And pindirin nyo na rin yung bell button guys Para lang I-notify sa aking sasukong video Thank you so much God bless Bye bye